Akala ko madali lang. Binoy na lang ang itawag niyo sa akin. Dalawamput pitong taong gulang. Nung una, akala ko madali lang ang buhay sa abroad. Para lang akong nag-a-apply ng trabaho dito sa Pilipinas, pero mas mataas ang sahod. Sabi ko pa nga sa sarili ko, kaya ko to. Parang nasa Pinas lang naman. Pero mali pala ako. Pagdating ko ng ibang bansa, ibang-iba ang lahat. Hindi ko akalaing ganong kabigat ang trabaho. Iba ang kultura, at higit sa lahat, doon ko naramdaman ang pinakamalalim na homesick sa buong buhay ko. Akala ko kapag ayaw ko na, pwede na akong basta-basta umuwi. Pero hindi pala ganong kadali. Kailangan mong tapusin ang kontrata, tiisin ang lungkot, at kayanin ang pagod kahit umiiyak ka na na mag-isa sa kwarto. Hindi ko kinaya. Umuwi ako ng wala pang isang taon at tingin ko noon, bigo ako. Pero pagbalik sa Pilipinas, mas naranasan ko ang hirap ng buhay. Walang sapat na kita, laging kapos, at ramdam ko na hindi sapat ang iniwan kong tapang noon. Doon ko natutunan na ang pag-abroad ay hindi lang basta desisyon. Kailangan handa ka sa lahat. Emosyonal, pisikal, mental, at espiritual. Ngayon, unti-unti ko nang binubuo ang lakas ng loob ko para muling sumubok. Hindi dahil madali, kundi dahil mas handa na ako. At sa susunod, sisiguraduhin kong dala ko na hindi lang pangarap, kundi tibay ng puso at isipan. Ang pag-abroad ay hindi para sa lahat. Kapag pinili mo ito, dapat handa kang harapin ang lahat ng sakripisyo. Dahil hindi laging pera ang laban, kundi tibay ng loob. Kung ikaw, handa ka bang iwan ang lahat at harapin ang hirap ng pag-abroad, hindi lang para sa pera, kundi para sa mga pangarap mo?